Magandang araw po muli mga backyard farming. Isa na naman pong mapagpalang araw sa ating lahat. Ang akin pong ipabahagi ngayon ay yung patungkol naman po sa aming munting rabitan dito po sa aming backyard farming. Ah, nag-umpisa po kami sa dalawang rabbit lang po. Ayan po yung una naming rabbit, yung kulay gray, yun ng lalaki. Tapos kulay brown naman yung babae. Pero hindi po yung katabi niya. Lalaki rin po yun. Ah, tuwing umaga po, ganyan po ang ginagawa ko sa kanila. Ayan, bibisitahin po sila, kakamustahin, babatiin na magandang umaga, at lilinisin po ang kanilang paligid. Sila po ay nasa twenty-six days na itong mga kits ng aming doe. Kaya magagaling na silang kumain at uminom ng tubig. At ito naman po si Summer. Meron din po siyang anak na walo. Nasa eleven days pa lang po ito kaya hindi pa sila masyadong malilikot. Pag fifteen days niyan, lalabas na yan dyan sa kanilang basket at mangungulit na sa kanilang nanay. At ito naman po si Lina, ang pinakauna po naming rabbit.
Ito naman po si Climb at si Bino, ang aming mga barako. Ang cute nila, gustong gusto kong hawakan ng kanilang mga balahibo. Ang sarap nilang panggigilan. At ayan, sisimulan ko na po ang paglinis sa kanilang lugar. Ito po yung mga damo, mga nalaglag nila kagabi, mga kinain nila, at saka yung mga poops nila na tatanggalin ko at ilalagay ko naman doon sa aming maliit po na taniman doon sa labas ng bakuran.
At uy, may nagpa-cute pa na aso. Uy. Dito ko po nilalagay yung mga poops at saka mga nahulog na damo ng aming rabbit. Uh, pang fertilizer na rin po namin yan sa mga tanim namin dito. Yan, may okra kami dyan, kamatis at uh, talong. At pagkatapos, papakainin na po natin sila. Gutom na gutom na yan sila. Nakatingala na nga dito sa sako ng damo. Ang amin pong mga rabbit ay meat type po. Kaya po kami nag-alaga nito, uh, alternative na rin po sa mga karne na pag wala tayong pang bili ng karne, meron po tayong alternative na karne. Tulad po nitong meat type rabbit. Ito po yung inalagaan namin para sa amin din pong benepisyo. At ito na po ang huling parte ng aming video. Salamat po sa mga nanonood at mga nagsusubscribe na bago. Hindi pa po ako nakapagpasalamat dun sa na unang mga video. Pero ito po, nagpapasalamat po ako sa inyo. Salamat, salamat po. Sana po ay patuloy pa rin po na suportahan po ang aming channel. Panoorin po ang aming mga videos. At makisuyo na lang po ulit ng sub- subscribe sa aming pong channel para po ito'y malaking tulong na rin po para sa amin. Salamat, salamat po uli at salamat sa panonood. Paalam.